Sasakay na tayo sa kotse nito, yung pa-service ni Madam. So what's up mga kanoypi? Nandito tayo sa Big City ngayon at may gaganaping fashion show dito. Kasama natin yung mga vloggers, Taiwan vloggers. Tignan nyo yung Big City. Ayan na mga kanoypi, no? Nag-uumpisa na yung event dito sa Big City. Kasama natin yung Taiwan vlogger pa rin. At titignan natin yung mga fashion show ng mga Pilipino dito sa Taiwan. Dahil first time ko dito sa Hsinchu at dito sa Big City, libutin natin mga kanoypi. Tara, samahan nyo ako. Nandito na kami sa food court ng Big City mga kanoypi. Gagala-gala lang kami dito. Kakain muna kami, magpapalamig dito. Mainit sa labas.
Ice cream. OK，欢迎吃哦，第二百五十。
Pretties na naman yan mga kanoypi. Tikman natin yung ice cream. Anong order mo, bro?
Uh, siguro yung chocolate, ano, titignan natin.
Hello, hello. Hi sa vlog, ma'am.
Kasama dito mga kababayan natin.
Uh, 有买一送一吗？
It's the motherfucking.
没有，第二杯五十块。第二杯五十块。
Ma'am, taga saan kayo, ma'am?
Mamaya update ko na lang.
Cebu kayo lahat, ma'am? So ito na yung order nating ice cream mga kanoypi.
Mga katropa, kain tayo.
Tikman natin.
With Noypi Vlogs. And
Sa isang order nito mga kanoypi, one seventy N T. Tikman natin kung masarap. Dito lang yan sa Big City yan mga kanoypi. Tara, kain tayo ng ice cream. Masarap mga kanoypi.
Kuha na kuha. Oo ah. What's up? Noypi Vlog.
Masarap, masarap.
Sarap. Panalo.
Mm.
Panalo. Sarap. Sarap.
sarap. Lasang-lasa yung ano, ice cream talaga. Ito talaga ang tunay na ice cream.
So ayan nga mga kanoypi, no. Magsha-shoutout lang tayo ng mga kasama natin. Mga taga-subscribers natin yan. Si Melvin Taktay, kay Annabel Tanguamos, at kay Joker Giver, sa siyang vlogger dito sa Taiwan mga kanoypi. Check nyo yung channel niya. At update ko kayo mamaya paglabas natin dito sa Big City. So ayan nga mga kanoypi, lumabas na kami dito sa Big City at pauwi na kami. Papunta na kami sa train station naman. Kasama ko pa rin yung apat na vlogger. Tatlo pala. Shoutout nyo, sir.
Jimar Valdez from Taoyuan.
Kabayan.
Uh, Pabrika Tortilla. Shout out.
Oh, kayo.
Pingyo! Pingyo!
Kayo, sir.
Pabrika Tortilla from Taoyuan.
Ano, sir?
Shout out na lang sa Tortilla Boys.
Oh, taga-Taoyuan sir.
Talagang nanonood to ng uh, mga vlog namin.
Ah, nandito yung mga taga-Taoyuan boys.
Kahit hindi na kilala kami.
Shout out sa kanila.
<laughs> Ayan, sige, shoutout nyo na.
Thank you. Tsaka si ano, Noypi.
Sige, salamat ah.
Yung mga taga saan kayo?
Ah, sige. So ayan nga mga sir, anong ginawa niyo dito sa Hsinchu?
Yun!
Namasyal lang kami.
Namasyal tapos nagsimba.
Masyal lang.
Ah.
Simba. First time namin pumunta sa Hsinchu.
Oh. <laughs>
Unang tapak sa Hsinchu eh.
Kaparehas ko rin pala sila mga kanoypi. First time ko rin dito sa Hsinchu eh. Shout out sa kanila, yung mga taga-Taoyuan.
Shoutout sa mga F T Boys, Pabrika Tortilla.
Salamat sa libreng bus.
Ay, may master! Panoorin mo kami, master!
Salamat sa libreng bus. Ang
So ayan nga mga kanoypi no, nandito kami sa labas ng Big City. Nag-aantay kami ng bus papunta ng train station. Yung bus pala dito sa Big City mga kanoypi, libre lang. Pero mag-aantay ka ng ilang minutes. Kasama ko pa rin yung mga vlogger, Taiwan vlogger.
Yeah, what's up? Subscribe.
What's up, mga ka-Noypi?
Si Awin, oh, busy.
What's up mga kalodi?
Ayan yung mga kasama nating vlogger ngayon. May kasama pa rin tayong mga Pilipino rin dito. Taga Taoyuan.
What's up, mga Kanoypi?
Yan, oh. Ayos, mga kababayan natin yan eh.
Ayan yung mga kasama nating Pilipino dito sa Taiwan. Taga Taoyuan.
Dumayo rin sila sa Big City. Yan, dinayo rin nila dito. Katulad namin na pupunta rito, ganun din sila. Uh, namasyal din sila rito at uh, nakita. Yan.
Nga mga kanoypi. Update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa train station. Ayan na mga kanoypi, pasakay na tayo ng bus.
So, masabi ng mga bisitahin, mga kapengyo.
So ayan nga mga kanoypi, magpapaalam na si G B Tan Vlogs.
Yon, kita-kits ulit tayo mga kanoypi at uh, pag uh, nagkausap-usap ulit kami mga vlogger, doon tayo magkita-kita muli. At syempre, huwag nyo suportahan nyo lagi yung channel ni Sir Noypi at uh, ganun na rin sa akin mga kapengyo. Kita-kits tayo muli mga kapengyo.
So ayan nga mga kanoypi, magpapaalam na rin si Marktel T V.
Paalam sa inyo mga kapenyo. Kita-kits ulit sa panibagong vlog ni Kanoypi. Peace out.
So ayan mga kanoypi, nandito na kami sa Chungli Train Station at maghiwalay na kami dito ni Alwin T V.
Awin T V. Oh, paano yan mga kalodi? See you later. Ah, see you next video. Peace out.
So ayan nga mga kanoypi no, pauwi na rin ako. Dito ko natatapusin yung vlog ko dito sa Chungli. At salamat sa mga nanonood dito sa channel ko, Noypi Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Hit nyo na yung red button dyan sa baba. At pakiclick na rin yung bell. Hanggang sa susunod na video mga kanoypi. Peace out.